Ang pagtatanghal ngayong araw ay ang istorya ni Anna, isang babaeng Irlandes mula sa Cork sa Irlanda, na nakaranas ng biglaang pagkawala ng kanyang boses. Naharap sa isang potensyal na medikal na kapansanan, nagpasya siyang maglakbay sa San Giovanni Rotondo, ang tahanan ni Padre Pio. Sa kanyang pagbisita, naranasan niya ang pinaniniwalaan niyang mga mahimalang palatandaan, kabilang ang amoy ng kabanalan, isang malalim na espiritual na karanasan. Sa huli, nanumbalik ang kanyang tinig na iniuugnay niya sa pamamagitan ni Padre Pio at sa kapangyarihan ng Diyos. Kinumpirma ng mga medikal na pagsusuri kasunod ng kanyang pagbabalik sa Irlanda ang paggaling. Alamin ang detalye ng mahimalang paggaling ni Anna. Manatiling nakatutok. Noong ikalabing pito ng Agosto, isang libo siyam na raan at siyamnapu't lima, August seventeenth, nineteen ninety-five, si Anna mula sa Cork County sa Irlanda at ang kanyang asawa ay nasa Barley Cove. Ilang araw din sila doon. Habang naglalakad siya sa dalampasigan, bigla niyang napagtanto na nawala ang boses niya. Minsan na siyang nakaramdam ng impeksyon sa lalamunan, ngunit ito ay kakaiba. Hindi siya makapagsalita. Sinubukan niya pero bulong lang ang lumalabas. Walang lakas sa kanyang tinig. Nag-alala siya kung anong kapansanan ang pinagmumulan nito. Ang kanyang doktor ay inirekomenda uh, siya sa isang uh, espesyalista. Kaya nagpatingin siya sa kanya at ipinaliwanag ang lahat sa abot ng kanyang makakaya kung anong nangyari sa kanya. May sapat na lakas sa boses niya para maintindihan nito siya. Nagbuga ang, ang doktor o nag-spray ng pampamanhid o anesthetic sa lalamunan niya at sinuri ito ng instrumento niya. Akala niya na may bukol doon o kung anuman na kamukha nito. Sinabi ng espesyalista na gusto niya ng mas malawakang pagsusuri sa ospital sa ilalim ng anestesya, kaya pinayuhan siya nito na makipag-ayos sa kanyang sekretaryo upang itakda ito. Noong nakaraan na nagkaroon siya ng mas maliit na problemang medikal, may isang kaibigan siya na isang napakahusay na deboto ni Padre Pio na nagbigay sa kanya ng nobena upang dasalin. Nanalangin siya sa santo at naging maayos ang lahat. Nagbigay ito ng lakas at kaalaman sa kanya upang mapagtanto na ito ang taong makatutulong sa kanyang problema sa lalamunan. Naisip niyang magpunta sa San Giovanni Rotondo bago siya pumasok sa ospital. Kaya nakipag-ayos siya sa sekretarya ng doktor na itakda at gawin ang pagsusuri at matapos niyang makabalik mula sa San Giovanni Rotondo.
Sa San Giovanni Rotondo, pumunta siya at uh, ang grupo ng mga peregrino sa selda mismo ni Padre Pio at naranasan niya doon ang magandang amoy ng rosas. Napag-alaman niya na ang amoy ng kabanalan na ito ay isang senyales na inaalagaan ng ang isang tao ni Padre Pio. At naranasan niya ito muli sa pangalawang pagkakataon. Ito ay isang magandang amoy, hindi tulad ng anumang bagay na karaniwan uh, nating ma- mamara- mararanasan. Ito ay isang espesyal na bagay, isang maganda at natural na amoy. Dumalo rin siya sa isang misa na ipinagdiwang ni Padre Joseph Pius. Ito ay noong gabi ng ikadalawamput dalawa ng Setyembre, September twenty-two, bago ang araw ng kapistahan ni Padre Pio uh, kinakabukasan. Nang binigyan siya ng komunyon ng pari, tumingin ito sa kanya na sa paraang napaka-espiritual, na para bang may hinihingi siya o nagpapahiwatig na may ipagkakaloob sa kanya. Naramdaman niya na may isang bagay na napakabanal sa kanya. Iyon at ang amoy ng mga rosas ay nagbigay sa kanya ng tiwala na gagaling siya. Nang gabing iyon, pupunta ang grupo ng mga peregrino sa isang uh, bihilya o vigil, ngunit umulan kaya hindi sila makalabas ayon sa kanilang plano. Sa halip, umupo silang lahat sa bukana o lobby ng hotel. Karamihan sa mga peregrino ay naroon. Sinusubukan niya magsalita o mas, mas tama, bumulong. Nakaupo siya sa sopa sa pagitan ng dalawang babae. Kausap lang uh, niya silang dalawa. Sinikap niyang magsalita tungkol sa isang bagay nang biglang bumalik ang boses niya. Bubulong lang siya sana siya pero lumabas ang uh, buong boses niya. Dinig na dinig niya ito kaya namangha siya. Ang mga peregrino na naroroon ay namangha din. Sabi ng mga tao, nagsasalita na siya. Lahat ng tao na nasa paligid niya ay nabigla at siyempre gumaan ang loob at naging uh, masaya. Bago mangyari iyon sa buong pil- pilgrimahe, bulong lang ang nagagawa niya. Walang tunay na tunog. Isang bugso lang ng hangin. Sa buong linggong iyon, sinasabi niya, "Pakiusap, Diyos ko, inihiling ko na bumalik ang aking boses." Gayunpaman sa yugtong iyon, iniisip niya rin ang sumusunod. Magkakaroon ba ako ng anumang kaginhawahan? Sa pagbabalik ng boses niya, nadama niya at sinabi niya, salamat sa Diyos.
Anong laking ginhawa noon ang naganap? Nagkaroon ng mga pagdiriwang sa buong paligid. Bagamat nabigla siya, gumaan ang pakiramdam niya. Hindi niya mapigilang maging madaldal. Nakilala niya ang ilan sa mga taong naroroon sa daan pagkatapos at palagi silang lalapit sa kanya at sasabihin kung gaano sila natutuwa sa nangyari sa San Giovanni Rotondo. Alam niyang ito ang kapangyarihan ng Panginoon. Noong gabing iyon, nanaginip siya na parang totoo. Nakita niya ang mga anghel na umaakyat sa langit at nakita niya ang damit ng isang cappuccino na umaakyat din. Bagamat wala siyang makitang mukha o ulo sa abitong iyon o damit, naramdaman niyang tiyak na si Padre Pio ang umaakyat at kasama ang kanyang mga anghel pabalik sa langit. Kinaumagahan, pumunta siya upang magpasalamat sa Panginoon sa misa para sa kanyang ginawa. Sa wakas ay bumalik ang grupo ng mga peregrino sa Irlanda. Pumunta muna siya sa kanyang doktor, yung kanyang personal na manggagamot, at sinabi niya, ang pananampalataya ay isang kahanga-hangang bagay. Pagkatapos ay pumunta siya sa ospital para makipagkita sa espesyalista. Sinuri niya siya sa ilalim ng anesthesia at pagkatapos ay sinabi nito sa kanya, walang anuman akong nakita doon. Maayos ang lahat. Malaki ang naidulot ng nangyari sa kanyang pananampalataya. Bumalik siya sa San Giovanni sa sumunod na taon at isinama niya ang kanyang kapatid na babae. Naranasan din niya ang magandang amoy ng mga rosas doon. Para kay Anna, tunay na kahanga-hanga si Padre Pio. Araw-araw, binibigkas niya ang mga parehong mga panalangin na dati niyang sinasabi. Nagdarasal din siya sa mahal na Birhen, kay San Jose, dahil mahal na mahal siya ni Padre Pio. Sa tingin niya, si Padre Pio ang nagdulot ng kanyang lunas sa pamamagitan ng kapangyarihan ng Diyos. Ang Diyos ay makapangyarihan sa lahat at hiniling ni Padre Pio sa kanya na pagalingin siya. Ipinagkaloob ito sa kanya dahil espesyal siya sa mata ng Panginoon. Ginawa ni Padre Pio ang hiling ni Ana at sa tingin niya ay ikinatuwa ito ng santo na mamagitan para sa kanya.
At yan po ang istorya na nais kong ihatid sa inyo ngayong araw na naway naibigan po ninyo. At kung naibigan naman po ninyo, huwag po kayong mag-atubiling mag-like, magkomento, at i-share din po ninyo ang video ito. At para sa inyong mga bagong tagapanood, mangyaring pindutin lang ang subscribe na button sa baba at ang kampanilya sa kanan nito upang maabisuhan namin kayo sa aming mga ilalabas na mga episodyo sa hinaharap. At uh, kung nais naman po ninyo kaming suportahan, umaapil po kami sa inyo sa pamamagitan ng paghikayat sa inyo na lumahok sa aming eksklusibong grupo ng mga buwan ng taga-abuloy o mga nagbibigay ng donasyon na tinatawag na mga alagad sa kalinga ni Padre Pio, kung saan mapapakinabangan ninyo bilang benepisyo ang buwanan o lingguhang mga pamisa na naaayon po sa halaga ng inyong buwanang donasyon. Ang mga misa pong ito ay para sa inyo. Nais ko lang pong linawin, hindi po ito para sa mga nangamatay na kaya maaari naman po ninyo silang isama sa inyong mga intensyon. Bukod po dito, padadalan po namin kayo ng binasbasang larawan o medalya ni Padre Pio na naaayon din po sa halaga ng inyong buwanang donasyon o abuloy. Para sa mga karagdagang mga detalye, mangyaring bisitahin ang aming website sa w w w dot ang tinig ni padre pio dot org, w w w dot ang tinig ni padre pio dot org. At paano po ba ang pagbibigay ng donasyon? Sa pamamagitan po ng direct deposit sa aming B D O account. At maaari rin po sa pamamagitan ng GCash via bank transfer. At ito po ang aming pinapaboran dahil uh, direkta na rin po ang pagpasok nito sa aming account at palagay ko ay mas madali para sa inyo. Meron din po kaming personal na GCash uh, number sa ilalim ng aking pangalan. At kung may nais kayong mga katanungan o paglilinaw, maaari niyo po kaming makontak sa pamamagitan ng pag-email sa ang tinig ni padre pio at gmail dot com. Ang tinig ni padre pio at gmail dot com. At dumating na po tayo sa ating pagtatapos. Maraming maraming salamat po sa inyong patuloy na pagtangkilik at panonood. At uh, para sa aming mga miyembro ng mga alagad sa kalinga ni Padre Pio, taos puso po akong nagpapasalamat sa inyong walang sawang pagsuporta sa amin. Bahala na po ang Panginoong Diyos na gantihan ang inyong kabutihang loob. Hanggang sa muli po nating pagkikita, naway pagpalain at patnubayan kayong lahat ng ating Panginoong Diyos.